Ang tawag dyan tayo sa ganyan yung ano.
Wala.
Food boy?
Yung ano? Anong tawag dito sa kuwa- boy yun, no? Pogi naman no. Oh. Sino ba yun? Ayan, pagi, ayan.
Birthday, tatay!
Happy birthday.
Hello, Iyapot! Uy!
Happy birthday, tatay!
Ay, si Rika. Hi. Hi, JB. Ah, Yoli.
Anay!
Mhm.
Go na.
Ayan, oh. Ano mo, oh.
Tara na.
Ah, nagluto ako ng ano, ng fried chicken. Ayan.
Liit ang pinggan.
Naluluna ako.
Yung ano, ah, bango sisig.
Kaya ba? Dito para kasya. Diyan ka. Dito kami ni Daddy.
Tsaka mukbang. Ayan.
Doon kayo.
ah. Ayan.
Kanta muna para maalis na yung cake.
Kanta.
Ayan.
Kayo na lang. Para maalis yung cake.
Epel.
Deng, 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 deng.
Hmm, yeah.
Kanta muna.
Happy, happy.
Lighter tayo.
Ah, sige. Sige, sige na. Lakad doon.
O, kanta ka nga birthday mo eh.
Ayan ah.
Hindi na.
Sige, upo lang, upo lang. Nasaan yung stand? Taga, may stand to eh.
Saglit na muna para maalis nga yung cake na. Kung magkanta na tayo. Dali na, buka na tayo.
Ah.
Kaya nga eh.
May lighter, eh.
Lighter.
Gawa mo yan ate.
Lagyan natin.
Oo. Oh.
Si tatay para kita.
Gusto ko niyan.
Try ko lang. Nasaan na yung ano, gloves na Saan ko ba nalagay yung gloves?
Okay, si lighter. There you go.
Tayo ilan taon na kayo tayo?
65?
Ah, 65 na pala.
Right na.
Parang 64 lang, no?
Tay, lighter na.
Ah, gano'n.
Oo.
Pabukas.
Sa taon lang yun eh. Binaba.
Parang 64.
Asher, oh.
Mamaga kamay ko ba?
Baka may...
Ito nga.
Ano ang ventilador mo, no?
Mga ganun kamay ko, biglang ginanon.
Eh, normal yan. Ako nga, eh, dislocate na halos lahat ng ano ko.
Hindi na.
Gano'n ka? Dalawang beses.
Hindi ganyan sa right.
Ay, sa right. Pang right ba itong dalawa?
Oh, hanapin mo yung thumb.
Anong, ano ba to?
Tunawin mo muna. Yan natin gumagalaw.
Ano ba yan?
Hindi, di yan. Oo, sabog yan.
May pera sa loob yan.
Tunawin muna tayo.
Wala.
hindi, hindi masyadong maano pala yung kandila na yun. Yung pala man na nilalagay ko sa ano, sa cake.
Mainit na yung ano, lighter eh.
Yan. Ayun, oh. One, two, video mo na ka.
Oh.
One, two, three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to Happy birthday to
Happy birthday to you.
Tapos sasayo kita.
Happy birthday to Happy birthday, happy birthday.
birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Day.
Right, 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 right. Oh, wish mo na. Oh, wish. Ah, wala iyakan na.
Yeah! Happy
Yeah!
Eh.
Oh, kiss naman, kiss.
birthday! Peace naman.
Sige na, kain.